Okay mga chinggo, pauwi na ako neto. Meron nangyari kasi sa akin dito sa daan na to. Nang biglang, ayan, panoorin niyo mga chinggo.
Oh my gosh!
Bigla ba naman tumawid sa harapan ko yung aso? Eh nakita ko na siya na nasa sa gilid eh. Eh di ko na-expect na tatawid, tatawid siya bigla.
The next day.
Ngayon ay papunta kami ng Santo Niño Church. So makikita natin yung aso dyan, oh. Mukhang okay naman yung aso. <laughs>
Dito, dito yun eh. Dito may, ayan oh, yung aso na yun.
Kaya pa naman sabi, okay lang yan.
Kumakain pa yung aso.
Ah, nagulat lang yan kagabi, kaya umiyak.